Para sa mga Filipino na citizen sa ibang bansa na gustong mag-acquire ng Filipino citizen, ito yung mga requirements. Number 1, application form ng RA 9225 Reacquisition and Retention Form. Tatlong kopya po ito. Number 2, as many of the following documents. So, sa apat na ito, kung meron kayo lahat, mas mabuti. Birth certificate na galing sa PSA or NSO, old or valid passport, voter's affidavit or voter's ID, marriage contract na nagpapatunay na kayo ay Filipino citizen. Yung sa akin, wala akong voter's affidavit or voter's ID, pero meron akong dinagdag na yung birth certificate ko na galing sa Civil Registrar Office ng aming munisipyo. Kung meron kayong mga dokumento na nagpapatunay na kayo ay Filipino citizen, mas mabuti, malaking tulong talaga yan. So number 3, itong 8 recent passport size photographs. Yung anim, yung puti ang background at saka yung dalawa naman, yung royal blue. Number 4, original PSA issued marriage certificate kung ang aplikante ay Pilipino pa noong siya ay ikinasal. Number 5, proof of acquisition of foreign citizenship. Since nandito ako sa Germany, ito ang tinatawag na Einbürgerungsurkunde. Number 6, yung foreign passports. Kailangan tatlo ang kopya ng lahat ng mga dokumento. Kung meron na kayo lahat, pwede nyo na yang i-email sa embassy or sa consular kung saan malapit kayo. Maraming salamat po sa panonood at good luck sa inyo sa pag-acquire ng Filipino citizen. Bye! Thank you!